Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging masaya ang iyong pakiramdam kung makikipag-transaction dahil doon mo may lalabas ang tunay na katalinuhan sa deal para makagawa ng naaayon na resulta, at ngayong araw kung makakapunta sa bahay ng Diyos, ay mas makakaganda sa iyong kalusugan at mga swerte ng katalinuhan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, kung may deal ay positive results ang makukuha lalo sa pera, basta sabihan na gumawa ng pirmahan pag maglalabas ng pera. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos ang buong araw, sa mga gawain ang iiwasan ay kasama sa trabaho na alam lahat ng karunungan dahil suliranin sa trabaho kung makakasama mo ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-three, number ten at number thirty. Taurus, ngayong araw ang ay may sinyales na maging maingat sa usapang pera kahit okay ang usapan ay huwag muna maglabas hanggat makakaya, dahil mahina ang pag-asenso ngayong araw kung maglalabas, at ngayong araw ay maging istrikto sa usapan pagtungkol sa kalusugan pag sinabi sa iyo na magpahinga ay gawin para hindi ka madalaw ng kalungkutan, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay maganda ang magpautang at tumulong, sa magulang at kapatid ikakaunlad ng iyong pera at mga bagong grasya ng kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw maging mas maingat sa mga ginagawa baka magkaroon ka ng pag-aatubili sa mga gagawin, at doon ka mahihirapan sa mga gawain dapat maging masipag sa naaayon na magawa. Sa pagmamahalan, ay maging sweet sa mga miyembro at lalo na sa minamahal ng lalong gumanda ang positive energy sa tahanan at maiwasan na mabigyan ng bad energy sa pag-ibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty-two, number six at number twenty-nine.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya sa usapang sa ibang tao, basta nasa tama kang sitwasyon ay iyong ituloy ang nais mong gawin, na magbibigay sa iyo ng swerte sa buong araw lalo na kung magiging mapagkumbaba sa usapan, at umiwas ka lang sa mga kaibigan na mahilig dumikit sa iyo ngayong araw, dahil baka mapasubo ka sa gastos ng hindi mo inaasahan, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung may nagnanais na tumira sa ibang lugar o kaibigan, ay mas mainam na iyong mapayagan hanggat may tiwala ka sa kanya ay gagawa siya ng naaayon sa tama mong kagustuhan, at sa pera kung may extra ay bigyan ang minamahal na magbibigay lalo ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay normal na araw na maayos basta maaga lang makapasok, na magbibigay sa iyo ng magandang vibe sa mga kasama sa trabaho, para makita ang iyong katalinuhan sa trabaho na makakuha ka naman ng papuri sa ilan sa superior. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number thirty, number eleven at number twenty-five. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw kung may schedule na gagawin sa malayo ay mas mainam na magawa, dahil napag-usapan na at umaasa ang iyong pupuntahan, may sinyales naman na okay ang magagawa, at ngayong araw sa ibang deal ay umiwas sa mga dalawa ang kasarian muna dahil sa parehas kayong mahusay wala kayong mabubuo na kasunduan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay iwasan ang magpautang at tumulong nang makaiwas sa problema sa mga tao na makakagalit, at sa tahanan sa miyembro kung may pupuntahan para makakuha ng trabaho, dapat na iyong sabihan na maaga pumunta at maging listo sa gagawin para may aura siya ng buenas. Sa trabaho, pag may kinaiinisan ka ay huwag nang intindihin para makatapos ka ng masaya sa mga gagawin. At sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay maging maunawain sa buong araw, para ang sinyales na tampuhan ay mawala at maging mas masaya ang aura ng positive energy sa pag-iibigan ng bawat kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-four at number thirty at number fifteen.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya ang makipag-usap sa pagkita ng pera. Gawin mo lang ang nakaplano mo ay magiging masaya para sa iyo ang resulta. Ang iiwasan mo lang ay gumawa kagad ng desisyon o pagpirma sa mga kaibigan, nang sa ganoon ay maiwasan mo na mawalan ng pera ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema sa mga gawain at pwede ka panghangaan ng kasama sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ay kasama din sa trabaho na malagkit kung tumingin dahil siya ang magdadala ng suliranin, dapat na iwasan muna siya ngayong araw. May sinyales may padating na tulong sa mga nagmamahal sa iyo, na pwede sa pera o sa mga bagay na pagkain na magpapasaya sa iyong pamilya. Sa pagmamahalan, dapat lang ay huwag magsasalita ng mataas ang boses, ang pahiwatig para walang maging kalungkutan sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-four, number thirty-one at number ten. Virgo, ang pahiwatig kung may pupuntahan ngayong araw na makakagawa ng pagkakaperahan ay puntahan, kahit hindi magkatuluyan kagad ay talagang madami kang malalaman na pwedeng magbigay sa iyo na dagdag na pagkita ng pera. Ang ugali mong mabait ang dapat lang naiiwasan, para ang gustong makakakuha ng pakinabang sa iyo ay iyong maiiwasan ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan, dapat lang ang pahiwatig ay maging malambing para ang grasya ng positive energy ng swerte sa pag-iibigan ay lalong sisigla. Sa pangarap na isang pagtatayo ng negosyo ay hindi makakaganda ang gumawa muna ng negosyo para sa iyo. Pag wala ka madaming pera na maging puhunan dapat ay mag-ipon ka pa para magawa mong makapagnegosyo ng tagumpay. Sa trabaho ay maganda ang pahiwatig pag-asenso para sa iyo ngayong araw, pwedeng kang makagawa ng magpapasaya sa iyong mga boss at makakauwi ng masaya sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number thirty-six at number fourteen.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may gagawin na usapan sa malayo mas mainam na ipagpaliban muna, dahil ang sinyales ay gastos lang pero kung handa kang gumastos ay pwede ka pa rin pumunta, pero mas mainam na ang mga transaction sa mga malalapit ang unahin na gawin dahil doon ay may pakinabang na naghihintay para sa magagawa ayon sa iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya kung may plano sa isipan na mag-abroad, para magtrabaho ay ibigay mo ang iyong suporta para ang aura mo ng swerte ay iyong mabigyan. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na swerte na dadating dahil sa iyong nagawang mga kasipagan, ituloy mo lang na laging masipag sa lahat ng oras ng tuloy-tuloy ang swerte sa iyo sa trabaho. Sa pera ay okay sa iyo ang magbigay ng pera sa mahal kung may ekstrang pera, nang laging may buenas na araw sa pagkakaperahan ang madadala ng gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-five, number fourteen at number thirty-nine. Scorpio, pagkasama ang anak o minamahal sa pakikipag-deal ay dapat lang na tumuloy kayo dahil may kasiyahan sa inyong magagawa. Pag ikaw lang mag-isa ay iwasan mo ang kausap sa deal ang matatanda ng hamak sa iyo, dahil maiinip ka lang at wala kagad na naaayon na gusto mong resulta, ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw kahit pa na matagal na kaibigan, ay bawal magpautang at makatulong dadalan ka ng kamalasan sa paniningil kung maglalabas ng pera. Nasa magulang ang maayos na swerte pag iyong nabigyan ng pera pag lumapit sa iyo. Sa trabaho ay maayos na araw, walang sinyales na problema. Pag-ulad sa trabaho ang maging matulungin ay magpapasaya sa iyong araw sa mga gawain. Sa pagmamahalan, ay may banta ng kalungkutan ang pahiwatig, dapat ay maging mahaba ang pasensya para ang sinyales na suliranin ay magagawa mong maging maayos kagad. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number four at number ten. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag na muna gumawa ng deal sa mga kaibigan o kamag-anak, mahinang-mahina ang buenas na araw para sa iyo sa kanila, maganda ang enerhiya sa mga pamilya kapatid kung magkakaroon kayo ng mga paggawa ng plano sa pagkakakitaan, doon mo na lang ituon ang isipan ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay una ang pamilya kaysa ibang tao na mabigyan ng maalagaan mo ang buenas na perang hawak. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat sa buong araw ang dapat na iyong gawin sa mga ginagawa, ingatan ang mga importanteng trabaho, nang makatapos ng maayos sa buong araw at makauwi ng masaya sa tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-one, number thirty-one at number forty. Capricorn, ngayong araw ay maganda ang pahiwatig ng gabay, kung may gagawin na pakikipag-usap, maging sa ibang tao o sa mga kapamilya basta may mahaba kang pasensya, ay okay ang magagawa na kalalabasan ng usapan, ang iiwasan mo lang muli ang ugaling mabait sa ibang tao kahit matagal mo ng kaibigan o kakilala, dahil pera ang senyales na gustong makuha sa iyo ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, ngayong araw ay may magpapalungkot sa iyo, kung bigla kang gagawa ng desisyon dapat ay hayaan mo sila ang gumawa ng gusto nila para ang iyong kalungkutan ay maiwasan sa hanap buhay, at sa pera ay maging maingat sa paglalabas ng pera, dahil baka mawala ang buenas na pera sa iyo na nagbibigay ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa pag-ibig ngayong araw dapat lang ay madali kang makakausap para ang suliranin na tampuhan, ay hindi madalaw ang pagmamahalan, at hindi humina ang grasya ng swerte sa pagmamahalan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty-three, number nineteen at number thirty-six. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig maging maingat sa mga gagawin na pag-uusap, lalo na kung may perang involved sa usapan dahil kung mabilis kang gagawa ng desisyon ay pwedeng magbigay ng kalungkutan, at iwasan mo na lang din ang sumama sa mga deal na malayo o sumama sa kakilala sa malayong lugar na transaction ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay maganda ngayong araw, pwede kang pumasok sa investment, na dapat ay legal na pamamaraan, kung magagawa ay magbibigay sa iyo ng makaipon ng maayos. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maganda at pag-unlad para sa iyo, ipakita lagi ang kasipagan, at pagiging masinop ang senyales ngayong araw at good na araw ka sa mga bossing ang iyong magagawa. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may konting tampuhan ang pwedeng mangyari ang pagiging mahaba ang pasensya, ang dapat na gawin ng patuloy na mapasaya ang pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nang sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-one, number twenty-four at number sixteen.
Pisces, ang pahiwatig ng gabay ay may senyales na may gagawa na bisitahin ka na pwedeng biglaan na isang kaibigan o kapatid. Okay naman kung talagang dadalawin ka dahil pwede kayo makagawa ng ibang idea na pagkakakitaan, at ngayong araw ay huwag muna pipirma sa anumang kontrata nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap, at unahin mo ang nasabi ng minamahal na dapat na magawa para okay ang kasiyahan sa bawat kalusugan, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ngayong araw ay maganda ang magpautang at tumulong sa magulang at kapatid at pag-unlad ang kayang maibibigay ng iyong gabay sa iyong pera ng pag-unlad. Sa trabaho, ay maging maaga lang na pumasok para ang mga suliranin sa gawain ay mawala at nang makatapos ka ng maayos sa mga dapat na magawa. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, dapat na gawin ay madali at masaya na makakausap para ang tampuhan ay mawala sa pag-iibigan ng laging madaming positive energy sa inyong mga plano sa pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty-one, number sixteen at number twenty-five.